Ang gusto natin, kasi parang isang reason ata na maghiwalay ang mag-asawa is kung walang anak. Oo, kaya dapat, sa tingin ko, dapat magpa-check up sila before magpakasal. Mm, kesa sa magsisihan sa huli.
So, pwede magpa-check up yung lalaki at yung babae.
Oo.
Ano ba mga basic test na ginagawa? Palagay natin sa lalaki o sa babae?
Oo, sa sa babae, sa lalaki, yung sperm analysis, yung semen analysis, no?
Okay.
Usually sa urologist ang sila ang nagre-read niyan eh. Tapos sa babae, merong hor- sa hormones, no? Kung nangingitlog ba ito, may ultrasound. Bukod pa doon sa ultrasound, meron pa nga yung pan-check ng tubes. O, kumpleto yon.
Okay. Ma- mahal ba itong mga test para malaman kung fertile yung ah, babae o pwede siya magbuntis?
Yun pa lang yung basic. Hindi naman ganun ka-expensive. Kaya lang kasi sunod-sunod eh. Hindi siya pwedeng isa lang, ngay- isa lang ngayon, isa sa ano.
Mm.
May meron pagkakataon na dapat sunod-sunod yan. May number of days.
Okay. Okay.